Maari ba kitang tulungan sa ilang... Ibigay mo sa akin ang lugar na iyan!
Uy, Shin! Palagi kong pinangarap na magkaroon yan. Pwede ko bang tingnan ng mas malapitan?
Oh, Diyos ko. Ang ganda. Nagtataka ako kung meron akong...
Mayroon akong sapat na pera. Hindi ko sa tingin. Ayos lang yon. Baka bumalik ka na lang mamaya. Dumaan lang ako at narinig ko na wala kang pera. Hindi, may pera ako. Tingnan mo kung magkano. Kukunin ko itong PlayStation at magiging akin na ito. Ano ang gagawin ko ngayon? Gusto mo bang kumita ng pera? Kailangan mong sumama sa akin.
Mga hakbang.
Maaari mong makuha ang buong maleta na ito.
Wow! Yayaman ako!
Halika na!
Sige!
Gusto ko rin ng pera.
Para sa akin! Hoy! Nakalimutan mo ang iyong...
PlayStation ay maayos na bring for Gams to dan. Paano tayo magkakaroon ng pera? Ibigay mo na lang ba ito sa amin?
Unang kailan ka boy sutang by peering da ito dahil dat ng makikita mo ay.
Lubos na lihim. Mas nagiging kawili-wili ito kada segundo. Nasaan na tayo? Pwede na bang matulog sa mga piring sa mata? Hoy, ilayo mo ang kamay mo. Huwag mo akong hawakan. Kailangan mong maging mas mabait. Hoy, lahat. Ciao.
Ay!
Gary, carrying trace
Mga bitag para sa daga.
Sa loob ng 5 minuto,
Humablinga mustabosin ng kursong balkinets.
Hindi masangga ng kahit alin sa mga bitag ng daga. Swertihin ka! Madali lang ito, kaya ko ito sa ilang segundo. Panoorin at matuto.
Aray, ang sakit sobra.
Sa kasamaang palad, si Polly ay na-disqualify mula sa aming laro. Akala niya ang mousetraps ay madaling laro, pero nagkamali siya. Nakakainis na laro.
Message sana Polly, we're pure selling you none here for falam bus swertihin na lang sa susunod.
Ano yon? Paalam, Polly. Hindi naman siya masyadong mabait, kaya hindi ko siya ganong pinagsisisihan. Ngayon, susubukan kong lampasan ang walang kwentang obstacle course na ito. Ipapakita ko sa iyo ang tinuro sa akin sa klase ng karate. Nakatawid si Barbie nang walang masyadong problema. Magaling! Wow! Ang galing nun! Sa tingin ko madali ko ring magagawa ng paraan ang mga bitag na ito para sa daga.
Umatras.
Hayaan mo akong ipakita sa iyo kung paano talaga ito gawin. Panahon na rin para magsimula ako. Lagi nilang sinasabi sa akin sa klase ng pisikal na edukasyon na magaling ako sa pagtalon. Tila malalaman natin kung totoo yon o hindi. Kahanga-hanga yon. Ang galing mo. Parang hindi sila nagsinungaling sa akin sa paaralan. Sige, hinihintay ka namin. Numero 240. Mukhang nilinis niyo ang daan para sa akin. Sa tingin ko, alam ko na kung saan tatapak. Dapat makarating ako doon kaagad.
Ah! Tulong! Nahuhulog ako! Halika na! Kaya mo yan!
Ilipat ito sa kaliwa.
Halos siya.
Tigil! Hangal! Tara na! Ang lapit na. Nagawa ko!
Nagawa ko ba?
Yehey!
Uy, ano nangyari sa sahig?
Sa palagay ko ito ay maligayang pagdating sa susunod na laro. Eksakto! Binabati kita! Matagumpay mong natapos ang unang laro. Sa ikalawang round na ito, bawat isa sa inyo ay makakakuha ng color card. Oo, nakuha namin ang mga iyon. Mayroong isang uri ng ruler na nakasabit doon. Bakit nandyan iyon? Tama ka. Sa larong ito, kailangan mong tumalon ng pinakamataas na kaya mo at idikit ang iyong kulay sa ruler kung sino ang pinakamataas.
Mga kambal, awang maun.
Wow! Hindi masama.
Ang buhay ay isang streamer.
Pero kaya kong masigitan. Kailangan ko lang makakuha ng maraming momentum. Wow! Hindi ko rin inaasahan yon para sa sarili ko. Nako, talo na ako. At may maganda akong ideya. Pasensya na, Barbie, pero ito lang ang tanging pagkakataon ko. Oh! Ang galing ko talaga. Pasensya na, Barbie. Hindi ko sinadya. Alam mo, hindi ko yan makakalimutan. Kailangan talagang ibigay ko ang lahat para sa lundag na ito. Kailangan kong... Kaya ko to! Tara!
Ah! Nakakainis! Ang mga sintas ng sapatos ko!
Manahimik ka na!
Sige!
Masaya akong nakapaglaro kasama kayo.
Paalam sa inyong lahat! Umalis na si manlalaro numero 456 sa laro. Ikinagagalak kong makalaro ka. Swertehin ka sana. Nabasag na naman ang sahig. Mga babae, sa round na ito, kailangan ninyong kainin ang Chupa Chups sa loob ng 10 minuto. Sa tingin ko ito ang pinakamasarap na bahagi ng hamon ngayon. Ayaw ko ng mga hamon na ito. Gustong-gusto ko ang strawberry na Chupa Chups. Kaya sa palagay ko wala akong magiging problema rito. Una, kailangan nating tanggalin ang pambalot ng candy. Bingo! At ngayon kailangan nating kainin ito ng kasing bilis hanggat maaari. Sa tingin ko kaya ko yan. Buong buhay ko nang kumakain ng lollipop, pero ang higpit ng pambalot na ito. Hindi ko ito matanggal. Paano ko ito kakainin? Haha, hindi nga niya mabuksan ang pambalot. Hindi ito nakakatawa. Bubuksan ko pa rin ito. Mabuti na lang at matalas ang aking mga ngipin.
5 minuto na lang natitira. Kailangan nating magmadali.
Sa tingin ko may mas magandang ideya ako. Bakit mo didilaan ng lollipop kung pwede mo naman itong kainin? At para magawa iyon, kailangan mo lang durugin ito sa maraming maliliit na piraso.
Umiyak.
Ngayon, madali ko na itong makakain. At mabilis, ang sarap nito. Gusto ko talaga ito.
Kailangan ko pa rin alamin kung paano ito gawin ng mabilis. Yun na. Sa tingin ko alam ko na kung paano pabilisin ang proseso. Kailangan kong magtrabaho gamit ang aking bibig at mga kamay.
Wow!
Nawala ito sa harap mismo ng mga mata ko. Halos naubos na ng lahat ang kanilang lollipop at ganito na lang ang natitira sa akin. Siguro pwede ko na lang isubo lahat. Masakit talaga yon. Nawala ang dalawa kong ngipin. Naku, ngayon at mukha akong pangit. May natitira pang isang buong minuto at nakain ko na ang lahat.
Salamat!
Ako rin! Lumabas na pumasa kami. Nakakainis. Hindi ko man lang nakain ng lollipop at nawalan pa ako ng ngipin. Hindi ko ito masuwerteng araw. Nalulungkot kaming magpaalam. Player 240 po.
Ikaw ay masaya kasama, pero ang mga patakaran ay patakaran.
Huwag! Please! Salamat!
At ang iba sa inyo ay makakarating sa final round. Sa round na ito, kailangan ninyong maglaban. Pero hindi ito kasing dali niyan.
Ano?
Kailangan ninyong magsuot ng mga dambuhalang costume na magmumukha kayong mga sumo wrestler. Nakikita kong gusto ninyo talaga ang mga ito. Sige, pwede na kayong magsimula sa laban. Tara na. Ngayon makikita ninyo ang aking angas. Napakalambot ng mga suit na ito. At hindi madaling tumayo habang suot ang mga ito. Alam ko, di ba? Pero hindi ibig sabihin, ay tapos na tayo. Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung ano ang tunay na mandirigma. Yan ang sayo! Tunay kang mandirigma. Narinig mo na ba ang tungkol sa shoulder throw? Ipapakita ko sa'yo kung ano ito. Hindi kita kayang iangat, pero grabe, sobrang pagod na ako.
Paalam.
Ito na ang pagkakataon ko. Ngayon matatalo na kita. Oo nga pala, mananalo pa rin ako.
Pero hindi mo ito inaasahan.
Kita mo? Sabi ko sa'yo, mas malakas ako.
Oh, sa tingin mo ba tinatawanan mo ako? Ngayon ay talagang nagalit mo ako.
Tanggapin mo yan!
Tara na!
Kailangan ko ng tamang plano para talunin siya. Talino laban sa lakas. Sapat na ang usapan. Halika rito! Sinabi ko sa'yo na ang talino ang mananalo.
Pero ganun pa man, hindi ako masama.
Ibig bang sabihin yun ay mahulog sa sahig?
Salamat sa magandang laban. Salamat sa pagliligtas sa akin. Magkamay tayo.
Ngayon, tapos ka na! Talaga bang akala mo napakabait ko? Tanggapin mo ito?
Talaga? Bueno, sinubukan kong maging mabait. Mukhang wala nang ibang paraan. Lumayas ka rito. Ano, gusto mo yon? Ngayon malalaman mo na huwag akong guluhin.
Nanalo ako! Astig! Binabati kita! Ngayon sa'yo na ang maleta ng pera na ito. Oo, mayaman na ako!
Ngayon, ayos.
Pero hindi ko dapat basta-basta ipinagwawaldas ang pera ko ng ganon.
Dapat ko itong gastusin sa isang talagang mahalaga, tulad ng PlayStation na matagal ko nang pinapangarap bilhin. Mayroon ka pa bang PlayStation na yon? Ngayong pagkakataon may pera na ako. Heto, dapat sapat na ang maleta na ito.
Naku, sapat na talaga yan.
Gusto mo ng PlayStation? Sino ba ako para tumanggi sa'yo? Congrats! Siguro ay pinaghirapan mo talaga ang perang ito. Okay, pero hindi lang yan. Sa lahat ng perang ito, pwede ka ring bumili ng iba pang mga laruan, at isang iPhone, at helicopter, at ilang mga joystick. Wow, ang sarap maging mayaman. At meron akong lahat ng pinapangarap ko. Para akong pinakamasayang tao sa mundo.
Ang galing!
Mag-subscribe sa HaHaNom para hindi mo ma-miss ang mga cool na hamon. Lagi kang makakahanap ng masayang panoorin sa aming channel.